Good afternoon guys. Maglilinis tayo ngayon. Dahon ni Kaimito. Nagbawas ng sanga. Yan guys, yun dyan sa taas. Yan. Hindi naman siya namamatay. Bawas lang, may tira naman. Pang ano lang, baka may pag baka nagbagyo, may mabagsakan doon na ano, kaparada sa labas. Yan o. Ito yung mga sanga. Yan o. Ito ngayon ang lilinisin ko. Kailangan masimot ko to mga ilang plastic, tapos tatali na lang yung iba. Yun o, baikwi. Tanggal na lahat ng dahon. Yun o. Mga branch. Mga dalawang linggo na yata to. Yan o. Mga pinagputulan ng ano, yung binayaran na nagputol. Ah, ito dito lang. Di na di na ubos paglabas. Yung ganyan yung hinakot ko. Yan o, nakatali. Yan na lang natira sa ano, nakatali. Yung iba hindi na. Hindi na nakatali. Kaya obligado na limasin ni Rickman ito para malinis na yung maayos na madaanan dito. Parang ano, binagyo. You know. Update ko na lang kayo mamaya guys. Nakaisang malaking plastic na tayo guys. You know. Ito mga ano pa to. Isang plax, dalawang plastic. Nakadalawang plastic na tayo guys. Puro dahon lang yan. Meron pa oh. Ito. Yung iba pagpilian na lang yan ha. Ito mga isang plastic na lang. Ito pa. Mga dapat itapon yan oh. Yun oh. Naipon na naman. Yan na guys. Nakatatlong plastic na tayo. Ito pa. Pagpipilian na may itali. Mas may kaunti sa kanal. Yan pa. Kuy. Sila tagakalat, ako tagalinis. Buhay houseboy. Marami pang dapat malinis. Wala na lang katapusan ang paglilinis ni Rickman.
Hanggang dito na lang po tayo sa ating pagpapatuloy. Ako ay magtatali na ngayon. At medyo dumilim na. Kailangan ito ang mauna ko matali. Maraming salamat sa inyong panonood, mga ka-YouTube. Thank you so much once again. Good afternoon.